Nandito ako ngayon sa pagawaan ng mga buhangin, gaya nitong mga bato na malalaki. Ayun yung mga bato na yun na malalaki, hinuhukay nila tapos uh, pinino-pino. Ayan yung mga malalaking bato. Ayan. <coughs> Ayan, nandito po ako. Nandito ako sa, hindi, hindi ko lang alam kung anong klaseng site to. Kung gusto ng pino, ayun yung pino, yung kulay brown. Tapos gusto malalaking bato, ayan yung malalaking bato. Ayan, may iba-ibang klaseng mga bato. Ayan, parang pebbles din siya dito. Parang, ito na yung ano, giniling na mga bato. Ayan, yun na yung giniling. Diba? Ayan. Kasi kailangan namin mag-order ng mga buhangin, ng mga bato, kasi gawa ng ipapaayos yung bahay ng amo ko. So, ito ako ngayon sinamahan ko. Yun, kausap niya yung ano, yung nagtatrabaho rito sa site na to. Ayan. Ayan. Di ba? Lakas ng hangin. May iba-ibang kulay din ang mga ano, buhangin. May dark brown, may brown, may gray, di ba? May iba-ibang, may mga bato din na iba-ibang halo. Ayan siya. Habang nag-aantay ako sa amo ko kasi kinakausap niya yung tao. So, <clears throat> ayan. Ito muna tayo. Kasi ano lang naman ako. Mag-video lang ako ng saglit. Diba? Ayan siya. Tagal pa naman makapuno ng ano to. Ng ilang oras, ilang minuto, ganyan. Nagan.
Ayan. Kaya akyat na sa sasakyan kay sobrang lamig na. Ayan guys. Akyat muna tayo dito sa ating sasakyan. Up, yeah. <laughs> Nalalaglag pa ako. <laughs> Aray, walang makapitan. Aray. Agoy. Ayan. Ayan. Kailangan ko lang ng apat na minuto. Ayan. Ayan yung, ayan yung empleyado.